Barangay na sasakyan. Oo, kasi eh, lahat ng tinikita ko, kotse ni Kap. Garahe. How long have you been barangay captain? How long have you been barangay captain? Ha?
At muling binalikan yung mga naka-illegal parking dito. Oh, sa kamamadali.
Morning!
<laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 6, 2024 at sa oras na 9:25 ng umaga.
Mga tricycle, yung mga tricycle dyan, no?
At ngayon ay Friday. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Andrews Avenue at sakop ng Pasay City.
Yung karinderya na yan, pakipagsabihan nga. Pagsabihan nga yung karinderya na yan.
At muling papasadahan itong kahabaan ng Andrews Avenue hanggang doon yan sa may Airport Terminal 3. Itong mga tricycles dito na pagsabihan na ito na huwag haharangan yung sidewalk. Okay lang silang pumila dito basta hindi lang nahaharangan ito.
Itong mga tricycle na to, ang usapan natin dito, dapat may driver eh. Kasi terminal.
Driver. Oh, paano pag sasakay ako ngayon? Hanapin na to. Hindi, tatawagin ko pa yung driver. Eh, paano pag ikaw gusto ko sakyan? Asan driver nito? Ano ako, sir? Ikaw. O yung isa. Yung driver niyan. O yung isa pa.
Hoy, driver pa raw!
Oh, diba?
Ito, sir.
Saka lang kayo lulutang.
Ito yung driver.
Pag may hulihan na. Ang terminal, di ba, dapat may driver?
Ah, may driver lahat.
Oh, eh, hindi na terminal to. Garahe. Sino ang litrato? Sino ang litrato?
Bawal na po sa amin mag-ride dito, sir.
Ha?
Bawal na.
Oo nga, eh.
Sinususpindi na.
Lahat ba yan? May driver? Oo.
Lahat po yan.
Sige na. Sige, sumampa kayo lahat yan. Kung sa inyo yan. Kundi, titikitan ko yan lahat.
Driver!
Meron tayo kopya ng papel nito, ng permit nila. Anim lang ang pinapayagan dito, saka hindi naman dito sa ano eh, Along Andrews eh.
Sir, ganito yun eh.
Oh, sige.
Marami kami, ginawa namin alternate para hindi marami.
Eh, nasaan yung ano, permit?
Ito lang.
Ang permit nyo anim, pero hindi along Andrews.
Ilang coding dito?
Doon.
Ang reason kaya pinapasampa ni Sir Gab yung mga drivers ng tricycle, ibig sabihin pag nakapila may driver, dahil kung halimbawang may sasakay, aarangkada agad. Pero yung mga walang driver na tricycle dyan, ibig sabihin, yun ang masasabing iniwan lang dyan or ginawang grahe. So yung mga yon, walang, may nakasampa din, lahat meron.
Lahat po kami, lahat po nandito nakasampa ho.
Oh, ayun, nakasampa. Oh.
Bawal na nakaparada rito.
Sige, sige.
Quezon City! Nanonood ko yan! Hello! Hello! Sana wag naman kayo mga...
<laughs>
Isang beses nandyan na kayo, pinagsabihan na kayo.
Hindi ko nung last time kasi nakiusap ako, puro ko sasagutin sila.
Ano yung sabi?
Nakapatong kasi sa sidewalk. Dito sa tindahan ni nanay na nakapatong sa sidewalk, meron nakalagay dito, ang laki. At merong dalawang motorsiklo. Masasampa sa tow truck. Medyo luma na yung motor. Eh, nakalagay for registration pa. Kaya kinukuha na lang yung chassis number. Iniwan na lang sa kanila yung notice nitong motorsiklo. Ang may-ari nito ay nasa abroad.
Sa iniwan ko sa kapitan namin yan, yung susi na sa kanya.
Iniwan daw sa kapitan.
Lahat ng mga motor sa sasakyan, temporary dito nilalagay.
Eh, ito naman po, paano naman kaya? Ito naman sa bangketa na sa barangay din daw yan, sabi.
Pwede naman siguro natin ipausog para matabihan.
Sige po, sinabihan na po kayo ilang beses na eh.
Sinabihan na.
Ilang beses na po actually. Eh kaso ang sabi nila, pinapayagan daw.
Iano ko na lang, tatanong ko rin.
Sige po.
Tama, naalala ko.
Oh. Pinagsabihan na ni Sir Gab at ito pinagsabihan na rin ni Kagawad. So ayan, tatanggalin nyo na ate. Salamat ha.
Tanggalin na abante lang.
Oo, palabas nila yung sidewalk.
Hayaan nyo, sa susunod po, aayusin na namin. Eh, sa totoo lang po, mga 10 days pa lang ako nakakaupo bilang kagawad.
Sulat na lang po kayo para ma-monitor namin. Kasi kung wala MMDA talaga.
Talaga.
Kasi walang legal basis eh.
Kasi ho, pangwalo po ako, namatay po yung pampito namin.
Tulad yung CCTV, wala tayong
Kaya ako po yung
Nag-U-turn lang ang team at kakanan dito sa tramo. Mayroon na nga dalawang nahatak, hindi lang natin nakuha ng video. Isa na yan. Yung isa yung taxi. So ito na yung tramo or Aurora Boulevard. Ang labas ito, EDSA. Ito yung naunang team. At kanina pa, wala pa yung may-ari. Umiikot lang yung tow truck.
Ano yung isang tow truck yan na flatbed dito sa... Balik kagad, ipabalik po dito kagad yung isang tow truck. Total, lahat naman. Dito sa unahan, ha, pag-ito, dito sa ilalim.
Balikan natin yung sasakyan na nadaanan natin. Hahatakin na yata. Dumating na may-ari. Pero kanina pa itong sasakyan dito. Ang katuwiran, dyan sila nagpa-park. Sarado pa raw kanina. Kaya sa mga motorista, iwasan nyo mag-park sa bawal. Bukod sa matitikitan kayong illegal parking na 2,000, at itong matindi, mahahatak yung inyong sasakyan, at bukod pa ang multa ron. Ang pinakamatindi, yung abala.
May papunta dyan, G, sa inyo, G, walang helmet. Nandito na sa may kabilang bound. Walang helmet. Yan na, yan na. Tumakas yan, tumakas.
Ayun. Walang helmet yung nagdadala. May helmet naman pala, hindi suot. Chinecheck lang yung rehistro ng motor. Meron namang lisensya. Kung may rehistro yung motor, ma-charge na lang siya ng no helmet. At 1.5 ang multa. So ayan, suot na ni sir. So kumpleto naman ang papeles. May lisensya naman at ma-charge na lang ng no helmet. Doon tayo galing. Ito yung palabas ng EDSA. Ayan na yan, oh. Yung tulay na ito, or yung ilalim ng tulay na ito, nadaanan na natin ito noon. May mga sasakyan na naman dito. Ah, nawala na yung isa. Tinulak na, oh. Ano doon?
Tapos dati mayroong ano dito, mga tricycle. Mayroon pa rin yun, oh. Tapos dito naman, binirhana.
Kasi pag wala na yung ano, matitigas ang ulo ng mga tricycle driver, mga pedicab driver, tapos yung mga e-bike, ginagawa nilang U-turn slot to. Bukod doon, hindi naman po ito U-turn slot.
Kaya,
Ang ano nga natin doon, inaano namin, nilalagyan ng barikada, pagkatapos, ginagawa nila, sinisira nila, ninanakaw nila yung barrier.
boss, matagal ko nang sinabi sa kagawad nyo na why not put up a kagawad outpost pangtanod. Total, andyan lang naman po ang barangay hall nyo. Paglabas, hindi po ba maganda? At least merong outpost na sinasabi nyo nga, madalas may na-aksidente, para at least ma-monitor. Kap, you have to understand, yes, this is national road, this is a Mabuhay lane, this is within
Oo. Jurisdiction, pag national road, sino jurisdiction, sir?
jurisdiction ng MMDA.
O, jurisdiction ng MMDA.
But, there's a but.
Opo, opo.
That's why you are elected by your people kasi nga, they trust in you to keep everything in order within your barangay.
Oo. Okay.
And that's part of it. Yung tulad yan, sinasabi nyo, tinatambay. Tulad nga po niyan, Kap.
Oh, nakita niyo naman, sir, meron akong ano yan. Na yan, tinataboy namin, pina-ooperate ko yan, sir.
May, okay.
Kaya nga, pag-operate, ang ibang gano'n, na ano rin, nakakalabas. Tapos, palitan na naman dyan. Eh, wala naman po ang barangay na ng ano, ng para kung saan paglagakan yan.
Boss, it's just a matter of your consistency and your political will to enforce what is right within your jurisdiction.
Nire-request natin sa ano. Nga po.
Kasi tulad po niyan, walang galang na po ulit, Kapitan, ha? Kasi po, ako po'y dumadaan dito every day halos, nakikita ko po ang totoong sitwasyon. Kapitan, kailangan we have to, kailangan natin ipakita sa tao na kami nga bilang barangay, hindi namin ginagawang tambayan, parkingan.
Kaya,
What more yung mga residente?
hindi, sir, yung mga hindi naka-dito yan, kung saan saan ang gagaling yan.
Di ba?
Walang taga-lugar namin na naka-ano dito. Kasi nga, pag halimbawa nga talaga ano, ang galing ng mga ng sementeryo, ang gagaling ng mga establishment.
Kap, andyan naman po ang iyong mga XO, andyan po ang barangay secretary.
Minsan sa ito pa, oh, hindi,
Pwede naman po siyang gumawa ng sulat towards the local government na humihingi ng assistance para maalis po sila.
hindi, meron na kami. Hindi, marami na kami inalis, pati yung mga ano dyan, yung mga, ito yung mga container van. Yan, kinakaya. So, make sure na ano na.
Pakipapicturean mo nga yung container van doon na tinatambayan na, binabahayan.
Oo.
Ako magpapatanggal lahat niyan.
Yun, meron natin doon.
Pulis ng mga gano'n.
So in short, sinasabi niyo po lahat ng problema niyo po dito, eh hindi po, ano, kumbaga in short, hindi po.
Hindi naman ano, lahat ng problema. Kasi siyempre kung may naka-alat dito na yung ano, na hindi pwedeng alat, may katulong din kami. May katulong din kami.
Kap, ganito na lang po. Ba't di rin po kayo mag-alat muna ng kagawad for the meantime? Total, sabi niyo ito lang naman po ang nasasakupan ng barangay niyo, hindi naman ganun kalakihan.
Mm.
Bakit di kayo maglagay ng tanod dito?
Hindi, totally ang
Total, andyan lang naman po ang barangay hall. Tsaka Kap, kailan po, I know you're the barangay captain for how many, ano na, no, years already dito.
ah,
This is a consistent problem already na talagang ginagawa niyo parkingan to.
hindi kasi nga nagpaalam na naman kami.
Wala, nasaan po ang kasulatan?
Hindi, yun nga yun ang naging problema, ano lang eh. Yun nga lang ang mali ko, walang alat, walang
Pero whether sinabi niya verbally, ilang beses ko na inoperate to, nakausap ko na nga yung kagawad ito, sinabi ko bawal. Eh bakit hindi pa natin sinusunod?
yun nga yung ano.
Paulit-ulit na lang.
Hindi, kasi nga sir, kaya inaano ko nga,
Tapos pag natikitan kayo, nasita kayo, I'm pretty sure sumasama ang loob nyo ngayon, Kapitan.
hindi, hindi, yun nga sir, eh, ang inaano nga natin dito yung disgrasya eh.
It's...
Na pwede bang maanuhan to? Total kayo rin naman ang may responsibility about this area na ano nyo to, di ba? Ah,
Kap, ulitin ko ha.
responsibility nyo. Ngayon, hindi, inaano nga natin para at least, may, dati meron na pumoposte dito na MMDA, oo, dyan, na nag-aano.
Ulitin ko. Diyan po.
Yun yung ano doon, yun lang pakiusap ko.
Oh, Kap, ako po.
Mag-ano kayo ng, pwede bang mag-ano ng alat ng isang MMDA bukod sa vicinity nyo to, di ba?
Kap, ito na lang po. Sige po. I'll take note of your request, pero I just would like to remind you, no, the barangay is the most basic and fundamental government unit within a city.
Yes, harap na natin, sir.
That's why it's part of your responsibility to ensure cleanliness, ensure peace and order.
Oh, ginagawa naman namin yung responsibility.
Kap, hindi naman po pwede sa lahat ng oras.
Ginagawa namin.
Pag may problema tayo dito,
Oh, hindi, may responsibility nga. Kaya nga may request ako sa iyo. Responsibility din ito, di ba? Itong aming area to. Nagre-request lang ako para may isang ano dito na mag-ano.
boss, hindi ba mas madali?
Sa,
Ayan na po ang barangay hall nasa tapat.
sir, lahat, lahat inaano na sa amin eh. Dito kami nagki-clear, kami nag-aano, yun lang, wala namang problema.
Sige, ganito na lang.
Re-request, yun lang naman sa akin, sir. Wala naman akong problema. Nagre-request lang ako isang tao. Baka pwede niyang mapagbigyan.
Anong barangay po to?
147. Nagre-request lang naman. Wala naman.
Kap, simple lang sinasabi ko.
Baka walang
It's your due responsibility also. Nasa labas lang po ng barangay hall nyo. Pagpipilitan natin na kami pa maglalagay ng resources dito.
isang tao nga lang. Kasi
Anong barangay ka, Kap?
147.
147 Pasay? Barangay 147 Pasay. O, DILG.
Hello, sir.
Oh. Kay Kapitan pa pala itong tricycle na ito.
Ay, kausapin ko si Sir Bernie.
Oo. Ah, oo nga sir, makikipagtulang naman ako, sir.
Agnes,
Oo. Wala namang problema, yun nga yung ano. Ma'am, kausapin ko lang si sir.
Kanina pa po yun, sir. Kanina pa po.
Trabaho na.
Inalis na po lahat. Iniwan nyo lang po yung tricycle.
Hindi sir, nakagausap pa kami ni sir eh.
Yung nakaraan, marami dito, kung matatandaan nyo. Ilalagay ko yung link ng video natin dito.
Inano na.
padala mo ko ng ano, ipaayos ko, patatanggal natin lahat.
Yan ang inaano mo. Yun ang reklamo dito eh.
Patanggal natin lahat.
Na barangay lang sasakyan na ano, pero yung hindi private.
Barangay na sasakyan. Eh, lahat ng tinikita ko, kotse ni Cap.
Oo, kasi
Garahe.
ano,
Eh, ay, pinagtitikitan ko naman yung kotse ko.
Yung tricycle nga. Diba?
Ito yun natin kasi
Dalawang private,
Tapos hinatak ko tricycle.
inabutan kanina na marami nakapark dito.
isang multicab.
Hindi private yung ano, yung isa, ano, service ng
So nagpo-focus tayo ngayon na lugar.
O, pero naka-green plate pa rin eh. Diba? Simple lang ang nire-request ko kanina kay Cap. Alisin nila dahil bawal. Mag-monitor sila, andyan lang ang ano, ang barangay hall. Eh pinagpipilitan ni Cap, responsibilidad natin.
Kaya sabi ko lang naman sir, magpalagay ng isang ano, para may katuwang naman ang barangay.
Hindi naman pwede para lang. Ito, Kap ha, ikaw ba papayag ka maglagay ka ng tanod sa isang lugar na wala namang kwenta, walang gagawin, walang dumadaan na tao, walang nag-access, payag ka?
Kasi nga may nag-accident, nadidisgrasya yung tao.
Kaya nga.
Kaya nadidisgrasya.
How long have you been barangay captain? How long have you been barangay captain?
Winter.
Ha? Ilang taon na?
Tagal na, matagal na.
Matagal na. So, dapat alam nyo yan, na responsibilidad ng barangay captain. Kaya kayo nanalong bilang halal na opisyal ng barangay, whether tanod, kagawad, kapitan, XO, meaning, you know the responsibilities of being a barangay elected official.
Yun nga sir eh, pinaano ang responsibility na hindi magkaroon ng disgrasya dito, ginagawa natin ang paraan, di ba?
Hindi niyo po pwedeng sabihin, hindi niyo pwedeng sabihin,
Ganun.
pero not at the expense of violating national traffic codes and guidelines. Sir, alam niyo po yan, under LTO guidelines din.
Like, ako naman, hindi ko naman naanohan yan sir, kung hindi ako nakapag...
So yun ang point ni Sir Gab bilang responsibility ng kapitan ay dapat siya ang namamahala dito sa kalinisan. At ito pa nga, wag daw gawing parkingan itong lugar na ito. Magmula sa tramo, nandito ngayon ang team sa may Roxas Boulevard, sakop ng Parañaque. At muling binalikan yung mga naka-illegal parking dito.
Oh, sa kamamadali. Isa nahata kumpara sa dati. Yung mga e-trike na lang ang nabutan dito, yung iba, nakaalis na. Nabangga pa nga yung isang tow truck. Okay na pagka ganito laging malinis. Wala nakahambalang ng mga sasakyan at maluwag. May nasampa pala dito motor. Natikita na yung jeep doon. Yung iba ayun, na harang. Bukod kasi sa ang lalaki ng, ayun oh. Dito pa sila nagwe-waiting at yung isa, naharangan pa yung bike lane. Nasa kahabaan tayo ng Gil Puyat or Buendia. Ayan yung Roxas Boulevard. Ito yung papunta ng Makati. Sa kahabaan pa rin ng Gil Puyat, eh, ito si Kuya nasita walang helmet. At napag-alaman na walang dalang lisensya, kaya may impound itong kanyang motorsiklo. Pinagtitikitan din ng mga nagwe-waiting dito sa footbridge. So babay-bay itong kahaba ng Gil Puyat. So after ng Buendia, nandito ngayon tayo sa may kahabaan ng Bautista. After ng Bautista, lumabas dito sa Zobel Roxas. Ito yung part na ng Mabuhay Lane. Ito yung palabas ng Osmeña Highway, dire-diretso na yan ng Makati. Ito part ng Makati. Ito naman ay part na ng Maynila. Ito sa kabila. Mahahatak na ito dahil nakapark sa kanto.
So dumating na yung may-ari at ang sabi kumakain lang daw yung driver.
Saan pumunta?
Nakain lang.
Di ba sabi ko, umalis na kasi kayo agad?
Kaya nga, hinintay na nga namin si Mami, alis sana kami.
Hindi naman nakaparada yan, nagkarga lang kami ng gamit eh. Bakit ba't nyo hilahin? Hindi naman kami nakaparada eh.
Nagkarga lang talaga kami, sir.
Hindi nga nakaparada yan, nagkarga lang kami, ayan oh.
Kakakarga lang po talaga.
Ayan, hindi naman kami nagtatagal dito eh.
Kanto po yan, no? Kanto, bawal tayo mag-park dyan.
Oo nga, nagkakarga lang kami sir, hindi kami pumarada dyan.
Nagkakarga lang po. Nagkakarga di dapat wala pong may driver to, di ba?
Ay, naayon na po ng bayo.
So dumating ang may-ari nito sa driver. Eh bakit daw hinahatak? So ulitin ko po ang illegal parking ay dalawang klase. Attended saka unattended. Ibig sabihin, kung may naabutan dyan ng team na may tao, matitikitan at magmumulta ng 1,000. At hindi mahahatak. Ngayon, ang isa naman unattended. Ibig sabihin, iniwan lang dyan ang sasakyan na walang tao. At iniwan sa maling lugar. Ayan, may no parking sign, saka nasa kanto pa. So, ang multa niyan, 2,000 at ito nga, mahahatak. So, umikot lang tayo sa kabila, nakaparalel. Andun yung Zobel sa kabila, andito naman yung Pablo Ocampo na dating Vito Cruz. O ito, ako consider na itong stalled vehicle. Ang multa niya, 2,000, illegal parking. Dito naman sa kabila, sa kaliwa, meron naman ditong matitikitan dahil nasa kanto. At posible pa itong mahatak. Habang pinopormahan yan, punta muna tayo dito sa pinagdaanan natin para may nahatak din doon. Ayun, yung mga naaktuhan na may driver na tinitikitan. So ulitin ko lang, 6 na metro ang pagpapark sa kanto. Magmula dyan, 6 na metro ang layo. Dapat andito yung puwitan ng inyong sasakyan. Yan, libre. Dahil pagka lumiliko yung sasakyan, eh, hindi tatamaan. Magmula sa Pablo Ocampo, kumaliwa ulit at lalabas ulit dito sa Zobel Roxas. Ito yung pinakadulo kasi, yung nilabasan kanina sa Bautista, balikit na. So, hindi nahagip itong pinakadulo.
Dito tayo lumabas kanina sa Bautista. So dito yung nahatakan kanina. Ngayon, magko-cross ang team dyan sa may Osmeña at didiretso. Sako pa rin na Zobel Roxas. So nag-cross na tayo sa Osmeña Highway. Nandito na tayo sa kabila. Ito, may nahatak din dito dahil pinakakanto. Ang oras ngayon ay 1 PM. At nandito pa rin tayo sa pinakakanto ng Zobel Roxas saka ng Pablo Ocampo.